Ikalabing lima ng Oktubre, taong isang libo't siyam na raan at dalawamput walo. Matagumpay na nakalapag ang barkong panghimpapawid na Graf Zeppelin sa New Jersey mula nang lumipad ito sa Friedrichshafen na mahigit apat na araw, na nagmarka bilang ang pinakaunang paglipad nito patawid ng karagatang Atlantiko at naging isa sa mga dahilan upang alalahanin ito bilang ang pinakamatagumpay na Zeppelin sa panahon nito. Isa itong uri ng barkong lobo na pinatibay sa loob at ipinangalan ito kay Ferdinand Graf von Zeppelin, ang naging inventor ng dirihibleng ito. Nagsimula lamang lumipad ang barko sa Setyembre ng parehong taon at naging posible pa ang pagbiyahe nito ng malalayong distansya kung saan ay inikot ito ang daigdig sa halos anim na daang beses sa paglipad, dala ang libo-libo mga pasahero at kagamitan ng ligtas, at naging inspirasyon sa pagsikat ng mga Zeppelin sa unang parte ng ikadalawampung siglo hanggang sa tumigil ito sa paglipad matapos ang siyam na taon dahil sa balita ng pagbagsak ng Hindenburg na naging hudyat din ng pagtatapos ng pagkamangha ng mga tao dito na pinalitan ng pangamba.